Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Fish on si Onyo. Uy. Wow, wow. Fish on. Saan kaya pupunta yan, mama na yan? Ay po. Ah, magandang umaga po, mga kachamba, mga idol. Nandito po kami sa Bago Spot, oh. Andito, dami namin, oh. Dito lang po kami sa Bliss. Andito po, mga halo-halo na po. Meron pong naglulumot. Meron pong paembulate. Ayan. Ang dami po namin. Meron pa po dito sa likod. Eh. Ayun po. Ayan. Ah! Ito, ayan. Oh. Yung dalawa, yung
Nagbibilad ako rin eh. Wala na nga ako siya.
magbibilad kayo? Kaya pala malungkot dun eh.
Maitim na, magpapaitim pa.
Solo fishing spot ako dun eh. Yung pala, nandito kayo lahat. Ayan po guys. Ayun po yung mga lumot. Ayun, nasa kabila, oh, nasa dulo. Ito si Onyo, meron ng huli. Guys, mukhang lilipat uli. Sa dami namin dito, parang wala. Lilipat dun sa ilalim. Po. Fish on po guys. <laughs> Ay, tingnan nyo. Ang lili ito. Ah, biruin nyo, oh. Tingnan nyo yung kumakagat, oh. <laughs> Ah, balik na naman sa sapsap. Ay, nako. Dito po tayo sa kaba po ng JP Rizal. May Mercury Drago. Ang huli po ito. Tapat po ako ng Gawad Kalinga po. Nagsosolo po tayo. Solo fishing spot. Ito po kagat, oh.
Wala po, pakawalan. Solo fishing spot po tayo. Guys, lumipat na po kami ni Onyo Santiago dito sa ilalim. Subukan po namin kung bumalik na yung mga isda ho dito. Umalis po kami sa Bliss. Dami po kasi dun eh. Dami namimingwit. Kaya subukan po namin dito. Ayun guys, nakahuli na. Ayun, oh, nag-uumpisa na uli. Ay, salamat. Andito na, bumalik na. Ayun po. Si Onyo wala pa oh. Tayo wala pa rin. Naman Twitter. <laughs> Buenas mo ba ya? Buenas mo. <laughs> Buenas! Tiyaga-tiyaga lang talaga. Pag umulan, takbo. <laughs> Takbo doon sa lilim. <laughs> Andiyan sa'yo ng lubid oh. Andito na rin oh, si Manjes. Umalis na rin oh sa Bliss. Pumunta na rin oh dito. Guys, ito po oh. Nakapwesto ako dito sa Mahiwagang Tosang oh. Sa imburnal na tatlong putol. Dito po ako nakapwesto. Pero simula kanina wala pa oh. Sila meron na oh. Tsaka yung umalis si Onyo Santiago, meron <laughs> ako, wala pa oh. Mamaya po, mamaya, mamaya. Guys, mukhang uuwi po ako. Babadya po ang malakas na ulan. Eh, huli ko lang eh, maliit lang po, wala na iba. Hindi po ako hiyang dito sa Mahiwagang Tosang. Ayan po, ang dilim po, ang dilim po. Oh, ang dilim po. Oh, ayan po. Kaya siguro po, uuwi na ako. Maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawa ninyo pagsubaybay. At ito, talagang inuulat po ako ito ilang araw na. Ilang araw na po.
Talagang maalat. Wala pong mahuli. Iisang piraso lang po, yung maliit. Wala na po, hindi po ako hiyang dito. Pero ang lalaki po na nahuli nila dito. Kanina lang po, yung mga nag-aangatan po. Di ba, ako na lang po nagsasolo ngayon dito eh. Ngayon po, di bali ako ang naiwan. Wala naman po akong mahuli. Eh, uuwi po ko, abutan po tayo ng malakas na ulan. Sige po, maraming maraming po salamat sa inyo.